So yo, what's up mga kajakuhan? Dito nga pala tayo sa airport, sa International High School, <laughs> International Airport, sa Terminal 3 yun. So pupunta nga pala tayo sa Hong Kong yun. Nandito na kami sa Hong Kong. Isang ganun lang, Hong Kong agad, no? So yun. Ano ba gagawin ito? Kasama ko pala si Luke, may kaibigan ako dito.
Hi guys.
Sabi ko sa inyo, kahit saan nyo ako ilagay, may kaibigan ako eh.
Hindi, wow.
<laughs> So yun, hanapin lang namin yung immigration. Hindi na kami nag-aeroplano, nag-teleport lang kami. Ganon kami katindi. Charot! <laughs> So, yun. Ano nga pala, mamaya na lang kasi may mga asikasuhin pa kami. Hanapin pa namin yung baggage niya. Bago batsihan na. Bahala na kung saan mapadpad. Yun. Wala na nga pala yung 40 pesos ko. Pinambili ko na kanina ng noodles. <laughs> Sige po. Kayo rin, kayo rin. Ingat po. Sige po. Eh, mapapanood nyo to sa ano, sa Jakuza TV. Jakuza. <laughs> Sige po, bye-bye. Bye po. Yun, meron tayong mga nakilala mga Pinoy dito na mukhang incheck. <laughs> So yun, hindi ko alam yung papunta doon sa pupuntahan ko. Putya, bahala na. Mongkok Station. Oh, may mga galing ah. Diba? Ang daming tao dito. Oh. Teka. Hindi tayo ngayon sa Mongkok. Mongkok Station. Diba? Hindi natin alam kung saan tayo pupunta eh. Bahala na. Asan kaya dito yung night market? Magtatanong tayo. Saan yung night market? Tatanong tayo sa yung sa makakaintindi ng Tagalog. Ito kaya. <laughs> Ma'am, excuse me. Excuse. Oh shit, suplada.
Ayaw, di ma.
Tanungin lang natin kung saan yung night market. Hey, sir, where's the night market in Mongkok? Where? Over there. And then straight.
This signal cross.
Oh, okay. Okay. Thank you, thank you, sir. Thank you. Alright, so yun, may sumagot na. Suplada naman yung ate. <laughs> Sinupladahan tayo. Bukit nakamas lang tayo, hindi nakita yung kapugian natin. Charot!
Wow naman! Wow! Wow!
So yun, dito na tayo. Pakita ko ulit sa inyo. Yan. Oh, Lamborghini. So yun, hintayin natin makatawid tayo.
Dito, bawal kang basta-basta tumawid. Hindi katulad sa EDSA. Pwede kang tumawid kasi mabagal lang takbo ng mga sasakyan doon. Lagi kasing traffic. Ito mabibilis. Tara, tamang lakad lang tayo. Mamasyal tayo. Tingnan natin yung mga tinda nila dito. Ayan, ito parang Divisoria. Pero magaganda quality. Mga galing China syempre. Ayan, ganda ng mga cup nila, oh. Ayan, mga bags, mga ito, mga souvenirs. Ayan. Mga pasalubong, ayan, dinosaur. Kung gusto mong magluto ng dinosaur, nilagang dinosaur yan, dito lang ibibili. Woo! Dami nito, haba-haba to. Wala masyadong tao, parang mahina ngayon ng ano, night market nila. Ay puta, ito mamahalin to, Rolex to eh. Ayan, Rolex oh. Oh. Mahal yan boy. Ang laki pa. Charot! Ang daming bilihin, no? Tsaka malinis. Malinaw, hindi mabaho. Hindi kagaya ko mabaho. Charot. Oh, puta, oh, ganda oh. Ganda oh. Damn. Bangis. Top. Top down. Dito tayo. Diba? Kung saan saan tayo nakakarating. Pera natin 40 pesos. Nakarating tayo Hong Kong. Ang katindi. Binili ko na nga yung 40 pesos sa aeroplano eh. Binili ko ng chips. Mr. Chips. 20 isa. <laughs> Kaya ang natira, wala na. Binili ko pala ng ano, ng kape. So yun, dito straight tayo, no? Ikot-ikot lang tayo. Hanap tayo ng mga bagay na kakaiba. <laughs> Tamang lakad lang, lamig na lamig eh. <laughs> Pero malamig naman talaga. Napakaraming tao dito, oh. Mukha akong tanga. <laughs> What's up? <laughs> Kaya. Pinoy. <laughs> What's up? Pinoy, Pinoy. Philippines? What? Philippines?
No, Indonesia.
Ah, Indonesia. Nice to meet you, man.
Nice.
Yeah. Hey, take care, man. Yeah. Hey, hey, hey.
Parang gusto makipag-live-in ah.
Ah, gano'n. English, English. Sa mga basic-basic lang tayo dyan. Ah, tropang Indonesia, di ba? Tayo tamang approach lang para lahat ng lugar may kaibigan tayo. Ah, tingin sila sa camera ko eh. Di batiin natin, di ba? Pero pagod na ako. <laughs> Kalalakad. Kaya, alright. Okay, hakbang. Lakad matatag. Kahit gutom na. <laughs> Uy, buhat sana all, miss. May pabulaklak si kuya. Diba? Pagod. Pero sulit naman, nakakatuwa lang. Enjoyin lang natin tong moment na to. Dapat laging masaya. Diba? 40 pesos, Hong Kong nakakarating. <laughs> Diba? Dami natin mga kababayan dito. Ito, mga paborito ng mga tatro. Ano? Nike. Mga clothes hat, mga shoes. Ayaw ni. Dito wala namang pakialamanan eh. Sa gawin mo lang gusto mo, hindi ka nakakaabala ng ibang tao. Okay na yan. Oo, tumutugtog doon, oh. Nood tayo, nood tayo. Ah, mamaya pakantahin tayo, ma-discover tayo dito, di ba? Charot! Ayan, intindihin nyo mabuti, ha? Wala, no, wala akong naintindihan. <laughs> Hindi ko alam sinasabi. Alisin na natin, di ba?
Pagod na Kuya Jaco nyo, kalalakad. Wala yung manok na malaki. Ito ba yun? Hindi yata dito yun. Wala na, nagsarado na. Bankrupt na siguro. Charot. Alam mong alam eh, no? Ay, mga para sa atin, parang mga, ayan, mga fishball, fishball ba? Ayan. So siguro hanggang dito na lang, no? Pagod na ako. Maghanap muna ako ng matutuluyan ko. <gasps> Peace out. Bukas ulit.